Nakakuha na tayo ng pula at pinangalanan natin IVANA. Ang ganda-ganda. Mahilig talaga ako sa pula. Tayo nakakita na pero yung iba naghahanap pa. Kaya tutulong tayo. Kanina nagpapa-change oil ako sa Alfonso. Nakakita tayo. Honda Navi sa Alfonso. Red.
Kailan daw po ito mabibigay?
T H M siya. Hindi. Ah, installment dito.
Wala, wala kasi yung manager, hindi namin mapapagdesisyonan.
Oo.
Pero ang ano nun sir, mas na ano talaga kung pa-installment.
Installment dito. Tapos isa red lang.
Hmm.
Okay. Magkano down pag installment?
Sir, pwede niyo picturean tong price para mapakita niyo dun sa kung sino ang kukuha.
Okay.
Ayan sir yung